Isang solid na naman na food trip na hindi mo na kailangan dumayo pa sa may Binondo. Ang kinagandahan pa nito, malawak yung kalye, ang daming parking space at marami ring masasarap.
Yung pagiging juicy niya, yung katas, grabe.
Super excited na nga ako matry to, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin! Isang maulan na food trip guys at ang unang stop natin itong Mui Hong na napakasikat dito sa may Banawe.
Hi, kuya. Ano oras po kayo nagbubukas dito?
8:30.
Hanggang anong oras?
8:30 din.
Ah, okay. Every day yon, walang pahinga.
Wala.
Monday to Sunday, ano? Gano'n na po katagal tong restaurant? Kung alam.
30 years.
30 years na. Ang tagal na rin po pala, no? Yeah. Magkano po yung isang order ng lumpia?
170.
May sizes po ba yan o isa lang?
Wala. One size lang.
170. So, yung mga laman niya, pwede po ba isa-isa to, sir?
Oh, pwede. Hot sauce, garlic, seaweeds, peanut sugar.
Hot sauce, garlic, tapos yung mga gulay na, no? Lettuce, tsaka ano po yung isa?
One soy.
One soy. One soy, no? Tama. Ano po yung bestseller niya dito?
Lumpia.
Lumpia talaga, eh, no? Yun talaga yung dinadiet. Yung kuwapo niyo po. Ganon din.
Ganun din.
Excited ako. Order din ako. Thank you. Kita niyo naman, guys, ang lakas ng ulan. Pero dahil food is life, ayan, food trip tayo. So, every time nandito kami sa area, ito talaga yung dinadaanan namin ni Carter. Lumpia lang. Minsan yun lang yung dinadaan namin dito. Actually, pati kwapaw pa. Sold out lang today. Maraming umorder kanina. Ito yung in-order natin, Chinese fresh lumpia. 170 pesos, isang order. So, yung iba gumagamit ng sauce, sweet sauce, hot sauce. Ako, good na ako, as is lang. For me, malasa na siya. Mainit-init pa. Yun ang maganda dito eh. Laging fresh, bagong luto. <laughs> Yung pagiging juicy niya, yung katas, grabe. Ayan, no, tumutulo nga yung katas eh. Sobrang juicy. Ang nagustuhan ko dito, may meat siya, pero mas marami yung vegetables. So, kung healthy living ka, good to, na snack mo. Heavy na rin to ah. Isang lumpia, busog ka na.
Yung gusto ko dito, yung nabibigay na anghang, yung natural anghang from raw garlic. Tapos yung texture, ang lambot nung pinaka lumpia wrapper. Tapos yung crunchy na nabibigay ng bihon, seaweed, tsaka nung raw garlic, pati gulay. Ang sarap-sarap. Para sa 170 pesos. Imagine guys, legendary na to. OG na talaga. 30 years na sila dito. So kung ikaw, eh malapit ka lang sa QC, tas naghahanap ka, gusto mo mag-food trip sa Chinatown Binondo, pero malayo ka doon at mahirap mag-parking dito sa Banawe, hindi mo poproblemahin yung parking. At malapit lang sa'yo, QC area. Para lang mapakita ko sa inyo, tingnan natin yung lasa pag nilagyan ng sauce. Konti lang. Ooh. Nadagdagan ng tamis. Pero actually ako, happy na ako as is. Masarap na siya. Pero syempre, nag-level up. Masasarap. May tamis na dagdag eh. Try natin. Never ko pa na-try sa chili oil. Hot sauce, natatry ko.
Thank you, kuya. Okay.
Thank you. Try lang natin.
Yung magaling gumawa ng lumpia eh.
<laughs> So guys, kayo ba? Nakakain na rin kayo ng Chinese fresh lumpia? Comment down below. At saka comment nyo din kung saan kayo nakakain. May pahabol pa tayo eh. Last bite na lang ni Carter, hiningi pa natin. Lahat ng sauce na. So, sobrang sarap. Naubos natin yung chili oil na binigay ni Kuya. <laughs> Actually guys, napaka-savory niya. Hindi mo lasa yung vegetables. So kung ikaw hindi mahilig sa vegetables, magugustuhan mo to. Hindi mo malalasahan yung vegetables. <laughs> Next stop! Yung mga meron sa Binondo, meron din dito sa Banawe. Lord's to. Bango! Amoy mo na agad yung pagiging buttery niya. Ang bango-bango. Amoy pa lang matatakam ka na. <laughs> Ay, ayan na, ang dami nakahain. Dalawa lang po na egg tart. 112. So, 56, no? Sakto na para, ayan, 112, sakto. Ayan. Thank you!
Wow! <laughs> Heaven! Ito talaga yung bida sa kanila eh. Egg tart. Dami pa silang binibenta. Hindi ako interesado dyan. <laughs> Sa egg tart lang. <laughs> Let's go. Konting chika muna. So, ang kwento ng Lord's Toast, kasi Portuguese yung pinaka naka-invento nito eh. So, yung recipe niya galing Portugal, dinala siya sa Macau, dun siya naging sikat. Hanggang eventually, nandito na sa Pilipinas. Alam nyo ba? <laughs> 1989 pa siya. Kaedad ko, 36 na. Pag bumibili ako at pumipili ng isang egg tart, pinipili ko yung mas darker or paano ba to, mas toasted compare dito sa light. Actually guys, kasi naghahanap kami ng pwede mapag-food tripan kanina, eh nasa QC area na kami. So sabi ko, parang gusto kong pumunta ng Binondo. Pero biglang umulan. <laughs> Eh sakto, syempre, may Chinatown naman sa Quezon City. So ba't ka palalayo? Meron din namang mga nakikita mo sa Binondo na meron din dito sa Banawe. Which is ito. Light dessert lang. Wow. Ito yung tipo ng mas speechless ka. <laughs> Grabe. Walang pinagbago. Ganun pa rin. Sarap pa rin niya. Never fails. Sobrang lambot. Alam niyo yung texture ng taho? Actually, parang wala ka nang maramdaman sa sobrang lambot niya eh. Kumakalat na lang yung pagiging milky niya, creamy sa bibig mo. Tapos flaky pa yung outer part. Wow! Umusok pa! Wow! Alam niyo ah, siguro kung ako, kaya ko makaubos ng 5 ganito. Kasi hindi siya matamis eh. Para sa akin ah, for me lang. Grabe yung crust niya, tsaka yung custard sa loob. Yung texture nilang dalawa, pag nagsama, mind blown. Good combination silang dalawa. So kayo ba guys, ang isang ganito, 56 pesos, para sa inyo ba, mura siya or mahal na? Comment down below. Kasi for me, para sa akin ah, personally, yung 56 pesos na to, worth it naman.
So, nandito na tayo ngayon sa last stop natin. Magpapakabusog na talaga <laughs> kami dito. Actually, guys, ginabi na kami. At dahil ginabi na tayo, nasaktuhan natin yung happy hour nila sa Dimsum. So, may time sila. So, sa umaga, from 8 a.m. to 10 a.m., 2 p.m. to 5 p.m., 8:30 p.m. to 10 p.m., every day yan. So, ang mga choices nila, meron silang steamed dim sum, from regular price to promo. Yan yung steam nila. Meron sila ditong fried dim sum. Regular at saka yung naka-promo. Not bad, ang laki na rin ng discount, ah. Let's go. Thank you. So, pagdating nyo dito, habang namimili kayo, pwede kayo, may free sila na hot tea. O order tayo ng mga hindi ordinary. Yung hindi madalas ino-order. Ayan. Meron ako i-share sa inyo na tip na lagi namin ginagawa ni Carter dito every time pupunta kami. So, ang ginagawa namin, yung kalamansi, nilalagay namin dito sa hot tea. Actually, pwede nyo gawin to sa mga ibang Chinese restaurant. Basta nagbibigay sila ng hot tea. So, wala nang arte-arte. Diretso na yan kahit may kasamang buto. Yan. Sarap nito, guys. Dalawa, tatlo, mas marami, mas masarap. <laughs> Cheers! <laughs> Ah. <laughs> Soothing. Hindi siya malamig, pero refreshing sa pakiramdam. Nakakaginhawa. Sarap sa lalamunan. Perfect pa yung init niya. Yung medyo napapaso ka, pero kayang-kaya. So, ito yung tinatawag nilang bird's eye dumpling. So, meron siya ditong shrimp, fish roe, or fish egg. Then, ito naman yung bean curd roll na favorite ni Carter. So, ito naman yung tinatawag nilang steamed seafood bundle. So, meron siyang kasamang fish, shrimp, tsaka crab stick. Tapos, nakabalot siya sa noodle. May white sauce pa. So, start tayo dito sa bird's eye dumpling. Grabe, pagkakagat nyo pa lang, ramdam mo na yung juice niya. At saka ang daming shrimp. Linamnam yung sarap niya. Tsaka nagpa-pop yung fish egg. Pagkakagat mo, ramdam mo. Kahit walang sausawan, ako ayoko isawsaw to.
Huwag niyo kakalimutan, ha. Bird's eye dumpling. Highly recommended po. Sarap. Nakapalibot yung noodles, crab stick, ay may shrimp. Ayan, oh. Mainit-init pa pero let's go. May squid pa. Malinis yung lasa niya. Yung tipong lasa mo lang, yung seafood lang talaga. Hindi strong. Light, very light. Dagdagan natin siya ng flavor. Ooh! Alam nyo, kahit ang laki ng sinubo ko, dumire-diretso lang sa bibig ko. Dahil sa sobrang juicy niya. Hindi nga ako nahirapan lulunin yun. Dire-diretso lang. Nag-level up pa. Nung may toyo kalamansi. Lagyan natin ng yan. Ayan na yung anghang. <laughs> Mapapainom ka sa anghang. Ito naman yung bean curd roll na favorite ni Carter. So may giniling to sa loob. Yung gamit niyang pangbalot, tofu skin. Sarap din. Lagyan natin chili oil. Malaking bagay na may mga sauce siya. Hindi siya mahirap kainin. Dumudulas lang sa lalamunan mo. <laughs> Juicy. Taro puff naman tayo. Ay! <laughs> Oh, sausaw na natin. Hindi ko masyado isasawsaw kasi ayoko masyadong matamis. Parang medyo matamis yung sauce. Ang sarap ng texture nito. Alam niyo kung bakit? Kasi crunchy yung outside niya. Alam niyo yung mashed potato, ganun. Mas malambot pa sa mashed potato. Alam niyo yung naghihiwalay na gabi. Sasamahan mo ng konting meat. Yung meat yung nagbibigay ng lasa. Masarap din to, sobrang panalo. Actually, kahit hindi ko na nga isawsaw, masarap siya eh. Salted egg bomb nila. Wow! Grabe. <laughs> Ito yung sinasabi ko sa inyo. Try na natin.
Pinaka-highlight lahat ng kinain natin tonight. Texture niya buchi. Tapos yung pinaka-white niya, mochi yung dating. Siyempre may mga roasted sesame seeds pa. Grabe yung loob. Grabe yung salted egg niya. Yung lasa niya, creamy. Maalat ng konti, syempre salted egg siya. Pero dahil may tamis ng konti, ang ganda ng combination nila. Basta guys ah, mind you, yung salted egg nito, hindi yung pang Pinoy style ah. Singaporean salted egg. Oh!